Channel. Walang kasing saya na mapanood ang video ni Alex Gonzaga kung saan nagbahagi siya ng kanyang talento sa pagtugtog ng flute. Sa kanyang video, ibinahagi niya ang alaala ng kanyang pag-aaral sa grade school kung saan natutunan niyang tugtugin ang kantang Amazing Grace gamit ang flute. Bagamat hindi ito perpektong pagtugtog, kitang-kita sa kanyang pagsusumikap at ang pagkaalala sa mga simpleng alaala ng kanyang kabataan. Hindi maiwasang matawa ang kanyang mga tagahanga. Nagpapakita lamang ito ng kanyang natural na kahulugan ng kakulitan ni Alex. Ipinakita ni Alex na hindi lamang siya kilala sa kanyang pagiging komedyante at vlogger, kundi mayroon siyang iba't ibang talento na handang ibahagi sa kanyang mga tagahanga. Ang mga ganitong simpleng pamamahagi ng talento at mga personal na alaala ay nagbibigay saysay sa kanyang mga video at nagpapalapit sa kanya sa mga sumusuporta. Hindi lang kami natutuwa kundi mas lalo kaming nai-inspire sa kanya. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video.
So here's my flute. Naaalala ko pa, nung ako grade four, gumawa kami ng Amazing Grace. So if you know the song, please sing along. And for all of you there, fluters, shout out to you. Dapat doon kami. <laughs> Go! Okay, wait. Sintonado na naman. Wait lang. Para wala na.
Ayan na nga, hanggang dyan na lamang tayo. Maraming maraming salamat Alex Gonzaga sa pagbabahagi ng inyong video. Hanggang dyan na lamang tayo at kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.